Sinalubong ni Tatay Do ang bagong taon na may huling tuna. Hi, ako pala si Sachi Boy o mangingisdog ng Davao Oriental. Tatay Do! Happy New Year! Happy New Year! Ito nga at sinalubong siya agad nitong mga kabataan, oh. Nanay Do! Asan na niyo si Nanay Do? Uy, uy, ikaw yung magbubuhat sa akin, kuya. Careful ka ha, careful. Pagpasensyahan mo na, kuya ha, medyo mabigat-bigat baya ako, kuya, kay nag-New Year baya, medyo napadami yung kain ko ba. Oops, okay, alright, thank you, thank you. Uy, nakahuli si Tatay Do. Nanay Do, nakahuli si Tatay Do, oh. Hello, Tatay Do. Wait lang, wait lang. Hello, Tatay Do. Ayan, oh, at hinuhugot na itong tuna ba? Ouch! Grabe naman ang tuna na yan. Uy, naninipa man. Hindi siguro ito siya nakatalon sa New Year ba? Dito na lang ako, be. Napuyat din baya ako sa New Year na yan kaya ang daming nagpaputok-putok-putok. Pero okay lang naman kami kasi mas maingay pa rin yung bunganga ng mother namin. Tatay Do, Happy New Year! Ang hardworking mo talaga ba? Tatay Do, sinalubong mo pa man yung New Year pa din ng alas 12. Hindi ka man nagsabi na didiretso ka na palang bumiyahe para manghuli ng tunang malaki. Grabe ka talaga ba? Yung mga anak mo dun, oh, tulog pa. Ayan at binaba na nila ang tuna. Maaga itong nahuli ni Tatay Do ba pero hapon na siya umuwi. Nagbabaka sakali man gud siyang makahuli na siya. Ayan ang daming tao, oh, kay naligo man yan sila ng dagat kay New Year baya. At ipapark na yan si Sachibot ba kay hindi muna maglaot si Tatay Do kay magpahinga muna siya. Pagpahingahin muna natin si Tatay Do, ha? Okay, go guys, go, go, go. Need you ng help? Huwag na siguro, oy, kaya yun na yan. Nanay Do, need mo ng help? Tapos sabi ni Nanay Do, takbo boy, mababangga ka. So pinuntahan ko lang itong tuna, oy. Oy, hello sa inyo. Tapos titimbangin na itong tuna ba? Tapos sila dito, hindi pa talaga natapos na ipark si Sachibot. Kaya po ba yan today? Baka maabutan tayo ng 2026 dito. Ay, tulungan ko na lang kayo, be. Wala kasi kayo mga energy, kay wala man kayo mga tulog good. Pero kaya niyo yan talaga. Uy, mga kuya, nagtalon-talon kayo kaninang alas 12 no, para tumangkad pa kayo. Sus, huwag kayong maniwala dyan, hindi kayo tatangkad yan kay kulang kayo sa tulog. Tatay Do! Mag-drink ka na ng coffee mo, Tatay Do. Wala ka ba yung tulog? Nag-prepare na ba si Nanay Do ng snacks mo doon? Tapos sabi ni Tatay Do, thank you, boy. Samahan mo ako doon, boy, be. Sige, Tatay Do. Ayan nga, yung tuna ni Tatay Do, oh, 30 plus kilo yan. Tatay Do, Happy New Year. Mag-rest ka muna, ha? Tapos si Nanay Do, kinuha ako kay mag-picture-picture na naman sa tuna ba? Hays, wala talaga ako energy ba kay puyat talaga ako kagabi sa pakikinig ng kanilang videoke. Ang taon lang ang magbabago, kaya magrereklamo pa rin ako. Eh, sinalubong ko si Tatay Do kasama ang pamilya ko dahil nakahuli siya ng tuna. Hi, ako pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Tatay Do! Tatay Do! Tatay Do! Tatay Do!
Kinuha ako agad ni Tatay Do, uy, at dinala niya ako agad sa Sachibo. Timing talaga ang pag-uwi ni Mother at naabutan niya talaga ang pagdating ni Tatay Do. Hi, Tatay Do! Kumusta ka man, Tatay Do? Uy, masaya kami ba dahil nakahuli ka na naman ng tuna? At tinawag ni Tatay Do si Natnat at Jingjing at agad naman silang sumunod kay Tatay Do. At ayan si Madam ang partner nandyan lang sa gidli. Nat, dyan ka lang, Nat, di na tayo magkasya. The boat is sinking, group yourself alone. Joke lang! Siyempre, pinasakay din siya ni Tatay Do at ito nga yung tuna ni Tatay Do. Oh, ang lusog, halatang nakapag-abroad talaga. At ang saya ni Natnat, akala mo talaga siya ang nakahuli. At ayan, binaba na yung tuna at ihahatid na doon sa may timbangan. Ay hala, isasali din akong itimbangan ay Do. At ayan, nililinisan pa ni Tatay Do si Sachibot. Matagal-tagal din nakahuli ng tuna si Tatay Do ba, nag-abroad kasi daw yung mga tuna. At ito nga pala ang una niyang huli gamit ang bagong makina. At ang dami niya palang dala na pamingwit oh. At ito nga ang nahuling tuna ni Tatay Do at 45 kilos ito. May huli din siyang pang-ulam. Tatay Do! Tatay Do! Kargahin mo ako, Tatay Do, be please. Oops, okay. Thank you, thank you. At kinuha ni Tatay Do itong parang plastic eh, para upuan ko daw eh. Thank you, Tatay Do. At ayan, ready na akong mag-video kasama ang butsog na tuna na ito. Tapos in-arrange-arrange pa ako ni Tatay Do oh, para maganda talaga ang pwesto. O ayan, okay na ito, mother. Okay na siguro ito, mother. Oy, Tatay Do, halika dito, salika. At ayan, nag-video din kami ni Tatay Do kasama itong tuna niya. Tatay Do, mukhang masarap yung kinakain mo. Pahingi ako, be. Ay, huwag, Tatay Do, huwag yung kopi mo, Tatay Do. Ay, magpalpitit ako dyan. Yung tinapay mo ba? Yan, yan, yan. Pas, walang chimkin. At hito, at umuupo lang muna ako at pinagmasdan ang dagat habang naghihintay sa buyer. At dumating naman sila agad at kinuha na itong tuna. At ayan, kinarga na nila at sinundan ko para sure talaga. At okay na. Tatay Do, okay na ito yung chimkin ko ha. Bye-bye, tuna. Jing, bilisan mo na dyan, Jing. Oy, oy, yung ililibing natin nakatakas. Eh!